Hello mga ka-budget meal! Welcome back sa Budget Meal Recipe. Ako ulit si Nanay Sara. Kasama nyo sa tipid at healthy na ulam. Sa panahon ngayon, hindi na kailangan laging karne para may adobo sa mesa. At para sa episode six, magluluto tayo ng adobong togue with tokwa. Simple, mura, at masustansya. Ulam na swak sa budget, pero hindi tinipid sa lasa. Alam nyo ba?
Huh?
Ang togue ay rich in protein at vitamin C, pampalakas ng immune system at good for digestion. Samantalang ang tokwa, loaded with calcium at plant-based protein, maganda para sa buto at muscles. Kaya kung nagtitipid ka sa karne, swak ang duo na ito. Busog ka na, healthy ka pa.
Perfect!
Ito ang ating mga sangkap: togue, tokwa, bawang, sibuyas, toyo, at suka. Mga simpleng sangkap pero siguradong may impact sa lasa. Kahit gulay lang, panlaban na sa kahit anong ulam ng kapitbahay. Hiwain muna natin ang tokwa sa malalaking cube. Tipid tip. Prito muna ng golden brown para crunchy kahit ibabad sa adobo. Ang togue naman, siguraduhin malinis at sariwa. Yung crisp pa, hindi loyloy. Kasi sa luto, freshness ng gulay ang number one na sekreto. Painitin ang kawali, tapos igisa ang bawang at sibuyas. Kapag naamoy mo na yung aroma, ibig sabihin ready na ang kawali para sa tokwa. Iprito natin ang tokwa hanggang maging golden brown. Masarap ang adobo kapag may konting crunch sa tokwa bago ito lumambot sa suka at toyo. Isunod natin ang togue. Tip, huwag sosobra sa halo para crisp pa rin kahit maluto. Kasi kapag mushy ang togue, parang love life na napabayaan. Hindi na masarap. Suka at toyo naman, balance lang. Huwag sobra, huwag kulang. Sakto lang, parang tamang relasyon. May alat, may asim, pero hindi toxic. Halu-haluin natin hanggang kumapit ang lasa sa tokwa at togue. At habang naghahalo tayo, shout out muna sa mga solid kong manonood. Salamat sa mga bagong followers at subscribers. Welcome sa Budget Meal Recipe Family. At syempre, especially kay Josh. Shout out sa walang sawang suporta, lagi kang nandyan. Ayan na, adobong togue with tokwa. Simple, mura, at healthy. Kahit walang karne, sulit na pang-ulam para sa buong pamilya. Sarap na, tipid pa. Mga ka-budget, episode six na tayo ng Top thirty Budget Meal Recipes. Kung nagustuhan nyo ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-share para mas marami pa tayong budget meals na pagsasaluhan. Ako si Nanay Sara, kasama nyo sa bawat tipid na ulam. Tandaan, hindi lahat ng masarap, mahal.